Arko ni Noah, Supernatural Survival at ang Gawain ng Pananampalataya. Isipin ang pamumuhay ng higit sa isang taon sa isang napakalaking kahon na gawa sa kahoy na lumulutang sa magulong tubig, na hiwalay sa labas ng mundo. Ang kaligtasan ni Noah, ng kanyang pamilya, at ng libu-libong hayop sa arko ay sumasalungat sa lohika at agham na nagpapakita ng banal na pagpaplano na nalampasan ng anumang inhinyero ng tao. Ang kwento ay isang malalim na aral tungkol sa pananampalataya, pagsunod, at pangangalaga ng Diyos. Ang Divine Engineering Project, ang Arko, ay hindi basta-basta na proyekto. Ang mga sukat nito, 300 siko ang haba, 50 ang lapad, at 30 ang taas, humigit kumulang 135 counts 213 metro, ang tumitiyak ng pinakamataas na katatagan laban sa malalakas na bagyo, katulad ng sa mga modernong barkong pangkargamento. Panloob na istruktura. Ang tatlong palapag na istruktura, bawat isa ay humigit kumulang 4 na metro ang taas, pinapayagan para sa bentilasyon, paggalaw, at functional na paghihiwalay ng mga hayop. Malalaking hayop sa unang palapag, mas maliliit na hayop at ibon sa pangalawa, at pamilya at pagkain sa ikatlo. Ang organisasyong ito ay napakahalaga para sa kaligtasan ng buhay at upang mabawasan ang stress ng pagkakulong. Mga pagbubukas, mayroon lamang 18 na pulgadang bintana sa itaas at ang pinto na tinatakan mismo ng Panginoon. Ang kakulangan ng timon o makina ay nagpapahiwatig na ang arko ay hindi ginawa upang maglayag, ngunit upang lumutang, na sumasagisag sa kabuuang pag-asa sa Diyos para sa direksyon. Imposibleng logistics at divine intervention. Ang pamumuhay at pagpapanatili ng sarili sa loob ng arko ay nangangailangan ng imposibleng logistic ng tao na nagpapakita ng banal na henyo sa trabaho. Pagkain. Kinailangan ni Noah na mag-imbak ng napakalaki at magkakaibang dami ng pagkain para sa kanyang pamilya at libu-libong hayop na may mga partikular na dieta, carnivore, herbivore, ATBP, ng walang pagpapalamig. Inihayag ng Biblia na ang paghahanda ay makatao, Genesis 6:21, na nangangailangan ng walang sawang pagpaplano, pag-aalis ng tubig, pag-aasin, at pagsasaayos ng walong tao sa loob ng mahigit isang taon, pamumuhay at pamumuno. Walong tao mula sa dalawang henerasyon na nakakulong ng napakatagal sa ilalim ng presyon ay nangangailangan ng pagkakaisa at disiplina. Ang susi ay ang patas na pamumuno ni Noah na nagtatag ng malinaw na mga tungkulin at gawain. Ang patuloy na pagtutok sa pang-araw-araw na misyon, paglilinis, pagpapakain, pag-aalaga, ay nakatulong sa pag-iwas sa alitan. Kapayapaan sa mga hayop. Ang pinakapambihirang hamon ay ang mapayapang pakikipamuhay sa pagitan ng mga mandaragit at biktima.
Ang kawalan ng mga naitalang pag-atake o pagkamatay ay nagpapahiwatig ng isang supernatural na pagsususpinde ng mga mandaragit na instinct ng Diyos, na pinapanatili ang mga species at nagpapakita na ang nilikha ay sumusunod sa lumikha nito. Ang wakas ng paglalakbay, karunungan at pagsunod. Matapos humupa ang tubig, si Noe ay hindi kumilos ng padalos-dalos. Gumamit siya ng paraan ng pagsubok, ang uwak at ang kalapati, upang malaman ang eksaktong sandali ng pag-alis, na nagpapakita na ang pananampalataya ay hindi pagkabulag, ngunit praktikal na karunungan. Ang dahon ng olibo na dinala ng kalapati, Genesis 8:11, ang unang palatandaan na ang buhay ay nagsisimulang muli. Si Noe at ang kanyang pamilya ay umalis lamang sa arko nang utusan sila ng Diyos, Genesis 8:15-16, na nagpapatunay sa kanilang kabuuang pagpapasakop sa banal na panahon. Ang pariralang ginawa ni Noe, ayon sa lahat ng iniutos sa kanya ng Diyos, ay gayon niya ginawa. Genesis 6:22, ang buod ng diwa ng kwento. Ang arko ay napanatili hindi lamang sa pamamagitan ng istruktura nito, ngunit sa pamamagitan ng kumpleto at patuloy na pagsunod ni Noe sa bawat detalye ng misyon. Ang kwento ni Noe ay higit pa sa isang fairy tale. Ito ay isang lumulutang na simbolo ng ganap na pagtitiwala sa Diyos, na nagmamalasakit at umaalalay sa mga sumusunod sa Kanya, kahit na ang katwiran at siyensya ay tila iba ang ipinahihiwatig. Ang paglalakbay ba ni Noe ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na magkaroon ng parehong sigasig sa pagsunod at maghintay sa oras ng Diyos sa iyong buhay?